Okay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-option. At samahan niyo po ako ngayong hapon na ito sapagkat napakahalagang araw na ito dahil isa sa ating mga kaibigan at kapamilya, kapatid, kapuso dito sa Elizalde Broadcasting ang nagse-celebrate ng kanyang kaarawan. Walang iba kundi si Kabayani Jerry Games. Palakpakan po natin. Happy, happy birthday sa iyo, Kabayani Jerry Games, ngayong November 23. At papakita natin sa kanya ang kanyang konting video na binabati namin siya dito sa Elizalde Broadcasting. Yan. Yan ha. Kaya naman ang araw na ito ay araw ni Kabayani Jerry Games, kung saan ay sineselebrate niya ang kanyang birthday. Yan. Ang flagman ng 4th District, Aka Tolpu. Yan. I-play nga natin yan. Kaya naman dahil po ngayon ang araw ng ating option ni Kagawad Melvin at ito rin naman ay pinapasalamat ang araw ng pasasalamat, no, kung saan na ang buong 4th District ng Barangayan ay nanumpa sa ilalim ng kanilang mga obligasyon sa pangunguna ng ating Mayora Honey Lacuna kasama ang aming Barangay Council 420. Kasama ang aming Chairman Mike Regala, ayan po, kasama si Vice Mayor Gil Servo. Kasama natin yung mga kagawad, si Kagawad Bernas, Kagawad Castelo, Bautista, Flor Ami, Leo Austria, at Randy Malana at ang inyong lingkod, Melvin Macanip. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtitiwala at umasa po kayo na ang buong team namin sa Barangay 420 ay para sa inyo, para sa paglilingkod na maibibigay namin sa abot ng aming makakaya kasama si Punong Barangay Mike Regala. Palakpakan po natin si Chairman. Yan. At dumako naman po tayo sa isa na namang ipagmamal. At syempre binabati ko din pala si SK Chairman elect ng Barangay 420, Jana Turingan. Yan. At syempre, speaking sa SK namin, may hinanda silang patimpalak itong December 8, no? December 9 para sa ating binibining Pero ito, Miss Gay po ito, no? Sa pagkakaalam ko po, tumataginting na yan, Binibining Loreto. Pang Miss Gay po ito, ha? Kailangan transgender po <laughs> kayo. Hanggat maaari, kailangan babaeng babae mukha nyo dahil sasalain po yung inyong mga pagkatao dyan. Tandaan nyo, Sabado yan ng December. December 9, dyan sa Barangay 420 Covered Court, kung saan tumataginting na 15K o 15,000 ang maiuwi ng title, at 10K naman hanggang 7K, 5K, 3K. At bukod dyan sa mga award na yan, awards, may mga special award din po na matatanggap yung mga ating mga kandidata dyan sa nasabing Binibining Loreto. Miss Gay po yan, 2023. Abangan nyo po ang ibang detalye sa page ng Barangay 420. Yan po. At dumako naman po tayo para pasalamatan ang Barangay 418 na si Julie Castilla. Siya ang gumawa ng lahat ng aking mga dyan. Papasalamatan ko nila si Julie. Siyempre, congratulations din kay Chairman Ami Arellano ng Barangay 418, kasama na ang council. So, yun po ang ating magandang announcement. Pasalamatan lang natin yung ating mga kaibigan dyan sa Barangay 418 at 420. Kaya naman ang inyong lingkod ay inaanyayahan kayo tuwing Sabado sa opsyon ni Kagawad Melvin Macanip sapagkat panauhin natin ang SK Chairman ng Barangay 419. Iimbitahan natin yan si SK Lau. At ganun din naman ang SK ng Barangay 420 na si Jana Turingan para sa kanilang mga mahalagang announcement at pasasalamat din na sila ay maimbitahan natin sila dito sa darating na Sabado, 2:30 ng hapon, no? At syempre pinapasalamatan din natin si Kuya Chot Velasquez na ang ating staff po. So, maraming salamat sa Kuya Chot sa pagkakataong ito. Ganun din si Tita Mel Elizalde at binigyan niya tayo ng purple o violet na singsing. Yan, no? Tita Mel, maraming maraming salamat sa oportunidad na binibigay mo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo at dahil ang pagmamahal niyo rin po sa akin na welcome po talaga ako dito sa Elizalde Broadcasting. Yan lamang po, mga kaibigan, magkita-kita po tayo para sa launching ng aking opsyon ni Kagawad Melvin Macanip dito po sa Elizalde Broadcasting. Hindi pwedeng wala, kailangan may option. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.